Kung hindi mo katrabaho si Van, pwede siya maging kafubu.
Di.
Bakit?
Sa foreigner ako eh.
Ah, pang foreigner. Ayaw mo ng mga Pinoy.
Dati, oo. Pero
O, natanong ko na ba yan sa'yo dati? Natanong ko na kung bakit foreigner ang gusto mo?
oo yata. Bakit nga ba?
Ulitin natin, ulitin natin.
Ay, shucks. Baka mag-iba yung sagot ko.
Mas magaling daw sa romansa at pagpapaligaya ang mga Pilipino kaysa foreigner.
Depende kasi yun.
Totoo, hindi?
Depende. Pwedeng foreigners, pwedeng yung mga Pilipino, depende pa rin. Kahit naman sa babae, depende pa rin.
Mas matagal daw kasi ang foreigner eh.
Anong mas matagal?
Totoo. Mas matagal ang gusto nilang foreplay. Hindi naman.
Hindi naman, pero based on my experience, I think yung passion. Yun yun. Yung iba kasi kung i-compare natin sa Pinoy, hala, sige pag ganun.
Ah. Ganun na kaagad, wala nang ano, wala nang compassion.
<chuckles> Oo. Oo. Oo.
Parang mairaos lang or something.
Oo.
Ang foreigner, paano? Ano to, kakantahan ka muna nila, haharanahin, ano ba?
Ihehele ka muna diyan.
<chuckles>
Hindi naman, pero yun nga, yung foreplay.
Nakakailang foreigners ka na ba?
<laughs> Uy, wag ganun. Ex ko, isa pa lang.
Ah, isa pa lang. Pero
Oo, yung tinanong mo yun eh. Ay, kailan mo ba ako in-interview?
oo,
Last year.
last year pa.